Umakalaykay ang araw sa ilalom ng palasong punong-puno ng araw at alikabok nang tumigil ang papatakbong puting van sa gilid ng makitid na kalsada. Sa tabi ng numinong tulay, nakatayo si Mang Tonyo, isang matandang magsasaka na magaspang ang balat sa hagupit ng araw at ulan, hawak ang maliit na panaog o basket na yari sa banig tulad ng dati gamit niya sa pag-ani. Kasama niya ang apo, si Junjun, 10 taong gulang, ang suot na barong-barong na polo't maong, nakatingin ng walang malay sa katabing pinto ng van. Sa likod nila, malinaw na makikita ang karatulang Van Terminal na nakatayo sa isang sira-sirang poste. 7 na ng umaga, ang bawat van na dumarating ay punong-puno ng pasahero, mga mangangalakal, estudyante, pati mga turista. Ngunit pagkakita ni Mang Tonyo kay Mang Rene, ang driver na kilalang matulungin, nanlaki ang kanyang mga mata nang sumalubong sa kanya ang isang matamis na ngiti. "Oh, Manong Tonyo," bati niya ng palabas. Ngunit sa halip na buksan ang pinto at payagang makasakay, tiniklop agad ang driver ng braso at mahigpit na ibinalik ang tuhod sa pinto. "Pasensya na po, Manong," mahina ang sabi, muntik pang bumiyak ang boses. "Hindi na po pwede magpa-van dito, full na po kami." Hindi natakpan ang alalahanin sa mga mata ni Rene. Ramdam niya ang kilos ng van na parang yumuyukot sa sobrang bigat ng pasahero sa loob. Doon sa loob ng van, ang mga mata ng tao'y hahagulgul sa pagkabigla. Mga tindera ng buko juice, ilang turista na may dalang backpack, at isang dalagita na may hawak na DSLR, naghihintay na makasakay patungo sa bukid ng Sampaloc Falls. Lahat sila ay nanakip sa malaking pintuan ng likuran, ang tapat ni Mang Tonyo. At nang makita siya'y sabay-sabay silang, "Uy, wag na yan!" o "Mama Miss!" Pati ang isang matandang lalaki na kanina pang nakaharang sa pila ng basket ng gulay. Nabunog ang hiyawan sa loob ng van. Pilit silang pinipilit bumiyaheng tuloy-tuloy, sabay saglit na pagkakibit balikat ng mga nakasakay.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Hindi agad kumilos si Mang Tonyo. Hindi siya tumayo agad upang subukang pumasok. Sa halip, tinignan niya si Junjun, ang apo na nakatingin sa kanya na parang kumakalaban sa 250 piso na pinaghirapan nila nitong umaga.
Bakit, Lolo? Mahina ang tanong ni Junjun habang kinikirkip ang basket. Ang maliliit na daliri ay kumakapit sa mga tanim nilang sili at kamatis. Hindi tayo pasasakay? Napabuntong hininga si Mang Tonyo. Nilingon ng driver na ngayon ay nakatingin pabalik. Parang nagtatanong kung ano ang sadyang nangyari. Sa isang iglap, lumingon ang driver kay Mang Tonyo at lumapit. Hindi na niya inisip ang puno ng pasahero sa loob. Ang van ay tila nakalimot sa bilis ng makina. Manong Tonyo, bungad ni Rene halatang nahihiya. Pasintabi po, kababayan po kayo dito, hindi po ako. Pero di tayo pwede magsakayan. May pagod at agam-agam sa boses ni Rene. At sa isang sabay na kibit-balikat, ang pagharap niya sa dalawang binata sa likod ni Mang Tonyo, ang isang nakabalikat ng DSLR at may hawak na video camera, ay para kay Mang Tonyo'y isang paalala na isa lamang siyang palamuti sa kanilang social experiment o shoot na may temang "Sino nga ba ang tunay na bayani ng ating bayan?" Lumayo si Mang Tonyo ng dalawang hakbang sabay hawak sa basket. At sa unang pagkakataon ng umaga, naglatag siya ng ngiti, munti man pero puno ng pagkumpisal. Anak, wika niya kay Junjun at nilapitan ng anak ng tingin. Sige, pakisabi na lang kay Mang Rene na kailangan natin ng van. Binaling niya ang basket sa driver. Gusto niya sana ni ipakita ang mga gulay, sili, talong, abaka. They're not merely ani, they're mga katibayan ng pawis ng bukid. Ilang hulog ng pawis ang nasa bawat tanim. Bayad kita ngayon, dagdag niya. Marahang inilabas ang layag, ang kanyang pitak na pera at isang sakay na 200 piso na siyang pamasahe para sa dalawang tao. 200 lang anak, maandar na tayo. Apo mo, usad na tayo.
Natigilan si Rene sa harap ng ginagawa niyang viral clip, biglang bumago ang eksena. Ang bawat pasahero'y tumahimik, nakabuka ang bibig sa gulat, pati ang manonood ng video na nakapwesto sa gilid, nakabiti ng daliri sa makina ng kamera, hawak-hawak ni Mang Tonyo ang 200 piso na winala sa maliit na pitaka niya, na parang nais niyang buksan ang puso ni Rene at patunayan na ang maliit na 200 piso ay sagrado, hindi pang eksperimentong pambayad, kundi pangangailangan ng pamilya. Sa isang iglap, lumuhod si Rene. Hindi siya umupo, nagkayakap o humarurot sa makina, kundi nagtipon ng tapang. Inabot ang pautang ni Mang Tonyo at may bahid ng luha sa mata. Manong, salamat po. Hindi ko po kasi alam.
Ngunit hindi natapos ang eksena doon. Sa likod ng basket ni Mang Tonyo, lumabas ang isang higanteng logo ng kooperatiba ng magsasaka. Isang samahan kung saan nakalistang vice president si Mang Tonyo. Siya pala ang bumabayad sa gastos ng van para sa mga magsasaka. Sapul na sapul noong kinuwestiyon siya. Sa pagtataka ng lahat, bumukas ang pinto ng van at itinulak ng driver si Mang Tonyo at si Junjun papasok nang hindi man lang nagtanong ng kembot. Humagulgol ang mga mata ni Junjun habang ang basket ay naiwan sa gilid. Mga sili't talong na ngayon ay hindi na kanin lamang ang makakain nila, kundi patunay ng malasakit ng lolo. Sa huling iglap, tumayo ang manager ng terminal, isang matipuno at maitim na lalaki na kanina pa nakasandal sa poste, at nagwika, "Libre na muna kayong lahat." Hawak ang mic, ipinakita niya sa teleprompter. Sa likod ng bawat tanggapan, sa dulo ng bawat linya, hindi ang itsura ang magpapasya kung kanino lulukso ang puso ng pagkalinga. At saka dumampi ang palad ni Junjun sa balikat ni Mang Tonyo habang ang puting van ay bumilis ang takbo, kasama na ang dalawang sakay na hindi lamang basta pasahero, kundi bayani rin. Ang magsasakang nagbabayad sa driver, ang driver na nagbago ang isipan, at ang basket na puno ng mga gulay na naging simbolo ng tunay na pagkatao. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.